Tinulang manok. Wow! Para sa tinulang manok yan, masarap yan. Yun oh. Yun, papaya. Sarap. Yan. Para sa tinulang manok. Nakaw. Sarap yun sa tinulang manok eh. Kasarap. Tapos, may ano dito. Um, tingnan natin dyan ah. Yan. Yan po ay ano, tanglad. Nako, tanglad. Yan. Ay, sarap yan sa tinulang manok. Oo. Tapos, lagyan mo ng ano, malunggay. Yan. Malunggay dito, maliliit pa. Oo. Tapos dun, may ano, talbos ng kamuti. Napakasarap talaga. Uh, sarap. Pag ano, sabaw. Lauya. Ay, nako. Tinulang manok, lauya. <laughs> Tinulang manok. Sarap guys. Parang ano ka? Saan dito sa bukid, masarap yun eh. Oo. Tapos dyan, dito. O, kita nyo. May ano, mga talbos ng kamuti. Yan. Talbos ng kamuti. Napakasarap. Kasarap to guys. Yan. Talbos ng kamuti. Doon ay kubo namin. Yan po. Yan ang mga puno dito. Laki mga, mga malaking puno. Malaki-laki ng puno. Yun. Sana na lang. <laughs> Sana all. Sana talaga may duyan dito. Oh, may duyan. Hiram tayo ng duyan. Diyan. Ano ba to? Uy, hindi makita.
Duyan tayo. Sarap magduyan. Hangin. Oh, gaya dito ngayon, no? Makulimlim ang panahon. Parang umuulan. Yun. Tapos, dito sa bundok. Sarap. Hangin. Oh. Tapos, mamaya eh, may tinulang manok. Sarap. Sarap. Sarap tinola. Lagyan ko ng ano, lagyan po natin ng malunggay, tapos may papaya. Ito, parang sa ano, may talbos ng kamote. Siyempre, hindi yung mawawala yung ano, yung lemongrass, tanglad. Napakasarap, sarap, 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 yummy. Yung tinulang manok. Sabaw ba? Oh, sarap eh. Ako. Papawisan ka talaga kahit malamig dito sa bukid. Kapag ganun ang uh, mangyari. Oh, tinulang manok. Yan ang gusto ko. Sabaw. Sabaw. Oh, iga-iga na ko na. Sarap. Yan oh. Sarap sa duyan. Yun. Sarap sa duyan, guys. Sarap sa duyan. Sana all. Sana all. Hmm. Sarap ito, guys. Kahit na ano ka lang, mag-iisa dito eh. Oo, mag-isa ka lang. Marunong ka lang dumiskarte sa buhay, sa bu buhay ka na. Sarap.
Oh, masarap talaga. Masarap talaga ang mamuhay sa bukid. Kaya tara na!
What?
Bukid na! <laughs> Ano po ang ano, kaganapan dito. Abangan nyo lang po ang susunod na kabanata sa pagkatay namin ng manok. <laughs>
Ah?
Katay ng manok para gawin namin um, tinulang manok. Yun. Abangan. Maraming salamat.